Asan yung susi ni Daddy? Oh, bigay mo sa akin. Magagalit sa'yo si Daddy niyan. Oh, ginamit mo yung motor niya, sasabihin kita. Susumbong kita kay Daddy, ha? Sumbong kita? Sumbong kita. Ano sasabihin mo kay Daddy? Sama ka, perya? Oro. Sabihin ko, ginamit mo yung motor ni Daddy? Sino gumamit siya? Ikaw ang gumamit eh. Nat Nat? Ikaw ang gum- Lolo? Ay, si Lolo gumamit, hindi ikaw? Aro, sumbong kita kay Daddy. Punta ka perya. Dinala mo yung motor niya. Kinuha mo pa yung susi, oh. Oh, kinuha mo pa yung susi. Papagas mo yun, ha? Pagas mo yun, ha? Papagas mo, may pera ka? Asan pera mo? Asan? <laughs> Anong ginawa mo sa perya? Ball? Uy. Sino nag-drive? Lolo. Oro, sumbong ko si Lolo, ha? Susumbong ko si Lolo?